Bakit nangyari yan eh? So baka po ba pwede, mabigyan po natin ng pagkakataon para naman po sa magiging fair dito na kada po kasi tatanungin, utos ko, utos ko. Baka po pagpatay kay Rizal, ako na rin po nag-utos na to later. With due respect po to chairman, ako po, sinabi ko po sa maraming tao ko, ako po involved sa ghost. Hindi bali po makulong kami magkakasama. Pero hindi po ako part ng ghost na to. Ito po ang project engineer, pwede pong i-raid.
Si Dumasig, di ba? Sa yung project engineer.
Siya po nakakaalam po lahat.
Maupo ka nga dyan sa harap, Ray Dumasig. Kasama ka rin sa BGC, di ba? BGC Boys? Part ka rin. Malakas ka rin magsugal. Isipin nyo, sinusugal nyo yung bihira kayo. Sige, Dumasig. Ray.
Hello po. Yun po, ako po yung na-assign na project engineer po dito sa, ako po yung dinesignate ni Engineer JP po na maging project engineer sa PL po tsaka sa Perez. So, nung na-designate na po sa akin to, ang sabi po kagad nila, sila na daw po ang bahala, kaya wag ko na daw po pakialaman. So, yun po. Bali, ito po nangyayari po nung ano pa lang, nung project inspector pa lang po ako. Ang project engineer po noon at that time, si Engineer JP, si Engineer Paul, tas ang hepe po namin si Engineer Brice. So ako po bilang project inspector po nung time na yon, sumusunod lang po ako sa utos nila na wag ko na daw po pakialaman yung project. Hindi lang naman po yun yung hawak kong project. Sabi
So, pirma ka na lang ng pirma. Huwag mo nang pakialaman, pipirma ka na lang.
Actually po, nung project inspector po, wala pa naman po akong pinipirmahan at that time, more on site visit lang. So, ganun po yung nagiging sistema nung mga panahon na yon. Sinasabi po nila, wag ko daw po ipaalam.
Okay. Cut to the chase, ano?
Okay.
Sino ang mas mukhang mastermind sa kanilang dalawa? Si Bryce o si Engineer Alcantara?
Si Bryce po, sa Ghost Project po.
Basta ghost, siya nakakaalam.
Opo. Sila pong dalawa ni Engineer JP. Actually, pati
So, alam mo rin yung consequence ng napasukan mo kasi signatory ka.
ngayon pong nalaman ko po yung na hindi po pala nila ginawa yung mga project.
Yun nga ang masama eh. Alam nyo, hiniram nyo lisensya, talagang medyo maiyak talaga yun kasi siya mananagot talaga, lisensya niya eh.
Hindi
Pero wala siyang kamalay-malay kung paano nyo ginawa o hindi ginawa yung project. Kaya pakiusap niya, habulin nyo na gawin sana pero hindi naaabot eh.
hindi po ako kasama po mismo.
Paano bang aabot? Kaya nyo bang gawin in one week? Eh nag-i-inspection na kabi-kabila. Hindi kaya, di ba?
Eh, yan ang problema eh. Sige.
Your Honor, tinanong ko po siya, bakit pumayag ka sa ganyan? Eh po, nasa affidavit po ni RJ Dumasig na sinabit sa central office na ang bilin po sa kanya ay wag, siya na po ang magsabi, wag na po ako, Your Honor. Baka po maging self-serving.
Sige, Ray.
Ayun po. Sabi po nila sa amin before, hindi lang naman po sa akin, pati po dun sa ibang project engineer. Pagka po ano, sinasabi po nila, wag daw po ipapaalam kahit kanino, pati na po kay Boss Henry.
So alam niyang ghost yun, alam niya.
Nino po?
Ni Bryce.
Hindi po, basta po, wari na po. For example,
Ah, hindi mo alam kung alam niyang ghost yung ginagawa.
kasi po, wari na po may isang project po nung time na 2022 or ito na lang pong PL para po ano na prove na po na ghost project to. Yun po, sinasabi po nila na wag na po namin pakialaman. Ako po, yung inspector, pati po yung materials engineer. So kami po, tulad nga po nung sinabi ni Ate Sally kanina, hindi po namin alam yung location ng project. Kasi po hindi lang naman po ito yung hawak kong project.
Oh, excuse me, no?
Okay po.
Minsan pa meron pa kayong ginagawa na hiniram ng lisensya, papakitaan nyo pa ng project sa ibang grid coordinates, ililigaw nyo pa yung may-ari ng lisensya. Hindi, natapos yan. Eto, actually, ligaw yung contractor kasi sa kanya lang malaman, iba yung tinuturong project na natapos, yung project na ginamit ng lisensya niya actually hindi ginawa. Meron pa kayong ganun eh.
Ewan ko po sa kanila po.
Yun nga, alam nyo, yung knowledge ko at saka ng team ko ng baha, mas malalim pa sa baha sa Bulacan. Kaya kanina ko pa kayo winawarningan eh. Sige, Henry.
Your Honor, kaya ko po na-discover yan, kaya ko po pinatatawag si JM. Actually po, ako po nag-utos kay JM na bakit hindi nyo makita yung project. Si JM po ay JM Ramos, opo.
JM is JM Ramos. Okay.
Dati po siyang planning, project engineer po sa planning section po, no? Sabi ko, para ma-verify nyo talaga kung talagang naandyan yung project. Yung tao ng construction na in charge, project inspector, saka yung tao mo, puntahan nyo. Kaya po na nalaman po yan nung una, may pinuntahan po silang project somewhere in Bustos. Tinuro po nung tao nila, Plaridel po yata, I think Plaridel or Bustos. Tinuro po, ito yung project. Sabi po ni JM Ramos, hindi yan, ako project engineer last year dyan eh. So doon po nagsimula mag-report sa akin si Engineer JM po.
So, kinoconfirm mo yung sinabi ko na tinuturo doon sa may-ari ng lisensya eh ibang proyekto para may pakitang ginawa nila.
Yes, Your Honor. Katunayan po, kahit po na itong huli na, na pinipilit po nila na ipagawa po, eh hindi rin po malaman ng mga inspektor kung saan po talaga yung project po, Your Honor.
Alam nyo kung yung galing nun yan, ginawa nyo sa mabuti, walang baha sa Bulacan.
Hindi nyo ba naisip yon? Ang gagaling nyo, pero kung sa mabuti nyo ginawa, hindi binabaha yung mga kababayan nyo. Kababayan nyo pa naman, taga Bulacan kayo, di ba? Oh. Sige, Senator JV.
Siguro tuloy na natin, Mr. Chair. Kanina, nung wala ka pa, Engineer JP, inamin naman ni Engineer Brice na meron naging ghost projects. Hindi mo ba, ikaw ba inaamin mo na nagkaroon ng ghost projects under your district engineering office? Kasi kayo yung tinuturo eh. Pati JP, Engineer JP.
Nung nabalita na po sa TV, nung ko po, Apo.
Doon mo lang nalaman? Pero ang sabi ni Sally, kayong dalawa, di ba, nung isang nakaraang hearing, bago pa mag-assume si Chairman Lacson, kayong dalawa tinuturo ni Ma'am Sally, nakausap niya po doon sa mga projects na supposedly ang alam niya ginawa, pero hindi niyo ginawa.
Hindi. Katulad nga po nung sinabi niya, tinawagan daw po niya ako nung last nitong September, eh, hindi naman kahit buksan po yung cellphone niya, hindi po kami nagkakausap.
Di po, kinuha, Ma'am Sally, di ba, kausap si Bryce tapos pinasa na sa kanya? Tama?
Opo. Yes, Your Honor.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator JV, eh kanina po tayo pinapaikot-ikot naman itong si JP Mendoza, eh magkakasabwat naman. Tinuturo ka ni Ma'am Sally, nakasabwat ka dyan, tinuro ka na nung Engineer RJ Dumasi, nakasama ka pati si Henry Alcantara, tinuturo ka, kasama ka dyan, at ngayon sasabihin mo sa'yo, wala kang alam, nalaman mo lang sa TV. Nagsisinungaling ka na naman, di ba? Na nanumpa ka kanina na you will tell, kailan ba yun? You will tell the truth, the whole truth, nothing but the truth. Ngayon, nagsisinungaling ka. Mr. Chair, may I suggest that this committee will ask this person to show cause why he should not be cited for contempt because of lying before this committee, Mr. Chair.
Sige, we're waiting for your explanation.